Welcome back sa ating channel. For today's video ay sisir ko sa inyo kung paano gumawa ng papermachine. Ang papermachine ay unang natuklasan sa Amerika at ito ngayon ay usong-uso na ginagamit na ngayon sa buong mundo, lalong-lalo na sa paaralan, sa paggawa ng mga project ng mga chikiting. Una ay kukuha tayo ng papel, kahit anong klaseng papel, yung mga itinapon na natin na natapos nang gamitin sa school. Una ay ating ilublob sa tubig. Pagkatapos ay haluan natin ito ng glue at imashi natin hanggang sa ito ay maging pino. Okay guys, ito ang aking ginawa. Take note, mas maraming glue, mas matibay. Pagkatapos kong mailublob sa tubig at inahon ko na ito at nilagyan ko ng glue at minashi ko na siya. At mas maraming glue, mas matibay. Ito guys, tingnan nyo ang aking ginawa. Madali lang gawin ito, para ka lang naglalaro. At kung marunong ka o ma-experience ka gumawa ng tinapay na harina, eh ganito lang din yun guys. Pero kung wala kang experience na gumawa ng tinapay, okay lang yun. Para ka lang naglalaro. Sa totoo lang, kahit mga chikiting, ay kayang-kaya nila itong gawin. Ito guys, pagkatapos ko nang maging pino-pino, ay pinorma ko na ng bilog at kumuha ako ng pangporma para sa mata. Siya nga pala guys, ang project ng anak ko sa school ay gagawa sila ng papermachine na kahit anong klaseng hayop, bird o animal, pwede kang pumili. Pero ang napili ng anak ko ay owl kasi madali itong gawin at maganda. Ang napili kong pangporma para sa kanyang mata ay yung puwet ng Rexona. Tingnan nyo guys, napakadali lang gawin. Pagkatapos mong pormahin ng ganyan, patuyuin mo at pagkatapos ay pwede mo nang kulayan ng kahit na anong gusto mong kulay. O di ba? Napakadali lang guys. Ito guys, ito na ang final result na kinulayan na ng anak ko sa school. Dahil ang order sa kanila ay dadalhin nila ang papermachine sa school pagkatapos sila ang magkukulay doon. At ito, hindi ko na maipakita kung paano kinulayan. Siya nga pala guys, ang ginamit palang pangkulay dito ay poster color. Sayang nga at hindi ko na ipakita kung paano kulayan. Dahil nga doon nila ginawa sa school ang papermachine na pinakulayan sa harap ng kanilang teacher. Ito guys, poster color. Iyan po ang ginagamit ng pangkulay sa project na papermachine. Okay guys, see you next video, at kung nagustuhan mo ang mga video na ganito, ay please subscribe and follow this channel.